Magandang araw muli sa inyo mga mag-aaral. Ipagpatuloy natin ang ating aralin tungkol sa mga panahon bago ang pagsakop sa Pilipinas. Nakaraan, napag-usapan natin ang tatlong panahon ng pre-colonial, which is, or prehistoric, which is ang panahon ng lumang bato, ng bagong bato, at ng panahon ng metal. Ngayon, ang Pilipinas ay hindi nalalayo sa panahon na iyon dahil katulad ng core theory or core population theory ni F. Landa Jocano na naniniwalang ang mga Pilipino ay mula sa ebolusyon, katulad ni Charles Darwin, ay meron siyang nilagay na timeline kung paano naman ito nangyari sa Pilipinas. Kung ang napag-aralan natin na tatlong panahon ay para sa buong mundo, ito naman na pag-aaral ni F. Landa Jocano ay hinati niya naman sa apat na panahon na kung saan meron lang mga ilan na nag-o-overlap ng pangyayari. So balikan lang natin kung ano nga ba ang Core Population Theory. Ang Core Population Theory ni F. Landa Jocano ay nagsasabing hindi nagsimula sa migrasyon o pandarayuhan kundi sa pamamagitan ng ebolusyon. So hindi siya katulad ng una natin na pag-aralan na nag-travel sila, kaya meron tayong Negrito, Malay at Indones. Kung hindi, meron na talagang mga Pilipino sa Pilipinas at sila ay nag-evolve lang. At kaya sila nag-evolve dahil sa panahon. Natuto sila mag-adapt sa sitwasyon at panahon na kanilang kinabibilangan. Katulad ng sinabi ko, merong apat na yugto ng pamumuhay ng sinaunang Pilipino, again, ayon kay F. Landa Jocano. Ang una ay tinatawag nating germinal period. Ikalawa ay formative period. Ikatlo ay incipient period. At ang ikaapat ay emergent period. Isa-isahin natin ang karakteristik ng bawat isang yugto. Una, ang germinal period. Ito ay naganap sa gitna ng panahon ng lumang bato hanggang mga nasa unahan ng bagong bato. Sa panahon ng germinal period, dito nagkaroon ng mga sinaunang tao sa Pilipinas o tinatawag na peopling of the Philippines. So dito nag-umusbong ang mga tao. Sa panahong ito ay nakitang pagala-gala or nomad ang mga Pilipino. Wala pa silang permanenteng tirahan. Bukod doon ay gumagamit sila ng mga magagaspang na bato hanggang sa natutunan nila itong pakinisin upang magamit nila sa pang-araw-araw na pamumuhay.
Susunod naman ang formative period. Sa formative period, ito ay nangyari sa panahon ng bagong bato. Dito ay nagsimula nang magkaroon ng permanenteng mga tirahan sa mga kuweba ang mga sinaunang Pilipino, katulad ng mga tabon man. Gumagawa na rin ang mga tao ng baul o banga tulad ng manunggul jar. Natatandaan niyo ba ang kahulugan ng manunggul jar? Tama, ito ay ang lagayan nila ng mga yumaong nilang mga kamag-anak. Sa formative period din, nagsimula na silang magtanim katulad ng sa bagong bato. So marunong na silang magsaka, mag-alaga ng mga hayop, at mamuhay sa pangingisda. So hindi na lang sila ngayon pumapatay ng mga hayop at nangangaso. Sa kanilang pagsasaka, natuto sila ng dalawang importanteng kapamaraanan. Una ay ang tillage system o pagbubungkal ng lupa. So ngayon, meron na silang mga halaman na kanilang itinatanim sa lupa. Pangalawa, dahil syempre puno pa ng mga puno ng mga unang panahon at wala pang masyadong sakahan, ay nag-implement sila ng kaingin system or slash and burn. Sa kaingin or slash and burn system, sinusunog nila ang mga kagubatan upang makakapagtanim ng mga bagong pananim. Hanggang ngayon, unfortunately, ay meron pa rin gumagawa ng kaingin system, which syempre, hindi na ito maganda sa ating sitwasyon sa modernong panahon dahil madalas na nga tayong binabaha. Kailangan natin ngayon ng mas maraming puno. Noon, pwede pa dahil wala pa naman masyadong mga tao noong unang panahon at kailangan nilang gumawa ng lupang pagsasakahan. So tandaan, noong unang panahon may dalawang paraan kung paano sila nagtatanim, ang tillage system at ang kaingin system. Ngayon, sumunod naman ay ang incipient period. Sa incipient period ay ito na yung huling parte ng bagong bato hanggang sa simulang parte ng panahong metal. Dito, mas natuto ang mga tao na maghabi or in English, weaving, at mag-ukit or wood carving. Bukod pa riyan, natuto na rin silang magtunaw ng mga bakal. So since nakahanap na sila ng mga yamang mineral, natutunan nilang tunawin ito sa prosesong smelting in English upang magamit nila bilang kanilang kasangkapan, sandata at alahas. At ang huli ay ang emergent period. Sa emergent period naman, dito na mas lalong natuto makipagkalakalan ang mga sinaunang Pilipino sa kapwa Pilipino at mga taga-karatig bansa. So since natuto na silang gumawa ng mga iba't ibang produkto at meron na silang mga sobrang produkto sa kanilang mga pang-araw-araw na buhay, naisip na nilang magpalitan upang sa ganon makakuha din sila ng ibang produkto mula sa iba pang mga pamayanan. Doon nagsimula ang tinatawag nating barter system o pakikipagpalitan ng produkto or kalakalan. Bukod sa kanilang pakikipagkalakalan, dahil mas marami na ngayon ang nagkakaroon ng kayamanan at of course mga pagmamayari, nagkaroon na ng tinatawag na social stratification. Ang social stratification ay iba't ibang antas sa lipunan. Kumbaga sa panahon natin ngayon, merong mayaman, merong mga nasa gitna, at merong mga mahirap. Ganon din noong unang panahon. Ang tawag natin sa pinakamanga mayayaman at makapangyarihan ay either Datu, Raha, Sultan o Maharlika. Samantalang ang mga nasa gitna naman ay Timawa at ang pinaka nasa dulo ng antas na sa lipunan ay mga tinatawag na alipin. Mapag-aaralan pa natin ang antas sa lipunan sa susunod na aralin. Bukod pa riyan, dahil nga mas developed na sila, mas maunlad na ang kanilang buhay, meron na silang mga produkto, hindi na sila ngayon basta nakatira na lamang sa mga kuweba. Ang mga tao ngayon ay nakat- natuto ng tumira sa mga kanya-kanyang mga tahanan, gumagawa na sila ng mga sarili nilang tahanan, kaya sila ngayon ay mas sedentaryo na. At natuto na rin sila na gumawa at mamuhay na lamang ng ayon sa kanilang mga pangangailangan ng pang-araw-araw or tinatawag nating subsistence economy. Yung gigising ka, magtatrabaho ka para sa kailangan mo lang sa isang araw. Later on, dahil nga mas marami na sila na po-produce ng mga bagay, hindi na lamang para sa sarili nila ang kanilang nagagawa. Kaya, nagkaroon ng tinatawag na exchange economy or tinatawag nga nating barter dahil sobra na ang kanilang mga produktong nagagawa para sa kanilang sarili. So, natatandaan nyo ba ang apat na yugto ng pamumuhay sa sinaunang Pilipino ayon kay F. Landa Jocano? Muli, ito ang germinal period, ang formative period, ang incipient period, at ang emergent period. Handa na ba kayo sa isang maiksing pagsasanay? Subukan natin. Basahin ang mga tinutukoy na bawat salita, isulat ang tamang sagot. Ito ang panahon ng pagkakaroon ng antas ng tao sa lipunan. Pangalawa, ito ang panahon bago pa maisulat ang kasaysayan.
Pangatlo, ito ay sistemang pakikipagpalitan ng mga produkto at serbisyo ng produkto at iba pang paglilingkod. Ikaapat, ito ang panahon bago pa dumating ang mga mananakop ng Pilipinas. Panglima, ito ay ang ginagawang pagsunog sa mga kagubatan upang gawing tirahan at sakahan. Sumunod, ito naman ay tawag sa mga taong pagala-gala o walang permanenteng tirahan. Pangpito, ito ay tumutukoy sa pananatili naman sa isang lugar matapos ang pagiging nomadic ng mga sinaunang Pilipino. Ito ay ang pagtunaw ng bakal upang makagawa ng kasangkapan at mga alahas. Ito ay ang paghahabi ng tela upang makagawa ng damit. Ayon kay F. Landa Jocano, ito ang pinakaunang bahagi ng pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino o pinakaunang yugto ng pamumuhay ng mga Pilipino. Dito naman sa panahong ito or sa yugtong ito, naging mas maayos ang sistema ng pagtatanim. Isa ito sa mga ginamit na pamamaraan ng mga sinaunang Pilipino sa pagtatanim sa pamamagitan ng pagbubungkal ng lupa.
Dito sa panahong ito o sa yugtong ito, natuto ang mga sinaunang Pilipino na makipagkalakalan sa iba gamit ang kanilang produkto. Ito ay ang yugto o panahon na ayon kay F. Landa Jocano ay nabibilang na sa panahong metal. At pinakahuli, sa panahon o yugtong ito, natutong maghabi at umukit ang mga sinaunang Pilipino. Upang mas linangin pa ang inyong natutunan sa ating aralin, gawin ang pagsasanay two. Sagutan ang pagyamanin A, page seventy-nine sa inyong aklat sa Sibika. Para sa ating pagtatapos, tandaan, bago pa man dumating ang mga dayuhan, ang mga sinaunang Pilipino ay namuhay ng payapa at masagana. Kumukuha sila ng yaman mula sa ilog, dagat at kagubatan. Nagtutulungan sa pamayanan, nagdiriwang sa ani, at nagniningning ang kanilang kultura sa sining, kaugalian at pananampalataya. Muli, ang ating aralin focus ngayong araw na ito ay tungkol sa mga pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino ayon sa teoryang Core Population Theory ni F. Landa Jocano. Magkita-kita tayo muli sa ating susunod na aralin. Salamat!